Para sa mga bully sa school, paano kayo nakakatulog ng mahimbing? Siguro madali lang, lalo na kapag wala kang konsensya. Story time! Kwinento to sa akin ng isang self-confessed bully nung bata pa siya. Madami na siyang napaiyak sa eskwelahan. Hindi mo mapaghihinalaan na masama yung ugali niya. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako pina-follow, eh, i-follow nyo na ako. Meron daw siyang classmate noon na kinainisan niya dahil feeling niya, inaagaw sa kanya yung best friend niya. Habang nasa P E class nila, sinadya raw niyang tamaan ng bola ng volleyball sa mukha. Tapos sinasadya raw niyang banggain tuwing recess o kaya lunchtime. Tapos pinaparinggan. Ang ending, lumipat ng eskwelahan yung classmate niya. Meron ding isang beses na lagi niyang pinagtitripan yung classmate niya na tinatawag niyang weird. Tinago raw niya isang beses yung water jug, tsaka nilagyan ng bato yung bag. Akala niya kasi nakakatawa yun. Yun pala, bullying yung ginagawa niya. Nung tumanda siya, nakarma siya. Kasi pinatawag siya ng guidance counselor ng eskwelahan ng anak niya. Sinasabi na binubuli raw yung anak niya at kailangan ng support ng magulang. Nagalit siya. Gusto niyang kausapin yung magulang nung nambubuli sa anak niya. After some time, doon lang niya na-realize na bully pala siya nung kabataan niya. Akala niya okay lang yung ginagawa niya noon. Kaya pala hindi siya bothered noon kasi hindi niya alam na isa siyang bully. Hindi rin kasi siya nagagabayan ng nakatatanda sa kanya. Naghiwalay kasi yung parents niya. Tapos lumaki siya sa tita niya na hindi rin naman siya nasubaybayan. Feeling niya okay lang yung mga ginagawa niya. Walang nagsasabi sa kanya kung ano yung tama at mali. Ang biggest realization niya ngayon, na importante talaga ang values na tinuturo sa mga bata, lalo na ng mga matatanda. Sana lahat ng bata natuturuan ng kabutihan at nare-realize nila kung tama o mali yung ginagawa nila para walang nasasaktan at lahat happy lang.